Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng Miami Heat kay Dejounte Murray ngayong offseason. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang posibleng trade na magagawa ng Los Angeles Lakers at Philadelphia seventy-sixers. Kasunod nga po mga katrops ng maagang pagkakalaglag ng Miami Heat ng nagdaang playoffs, ay napabilang na nga po sila sa mga koponan na inaasahang magpapalakas ng kanilang lineup ngayong offseason sa pamamagitan ng pagkuha ng bagong superstar. Ayaw rin naman nga po nilang masyadong dumepende kay Jimmy Butler kaya plano na nga po nilang bigyan ito ng bagong maasahang kakampi next season. At kabilang sa mga tinututukan nga po nila ngayon ang pansin ay si Dejounte Murray ng Atlanta Hawks. Sa katunayan, o-offeran na nga po nila ang Hawks ng isang magandang trade package sa susunod na linggo. Naniniwala nga po ang front office ng Miami Heat na hindi nga na po ganun kalakasan ang opensa ngayon ng kanilang team, kaya nangangailangan nga po talaga sila ngayon ng isang manlalaro na kayang magtala ng malalaking puntos at kayang bumuhat sa kanilang kupunan. Hindi na rin naman nga po nila gusto na maulit pa ang kanilang nagawang pagkakamali last off-season nang hindi nga po nila makuha sa trade si Damian Lillard. Kaya gagawin na nga po ng Miami Heat ang lahat ng kanilang makakaya upang masungkit lamang nga po nila si Murray mula sa Atlanta Hawks. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang posibleng trade na magagawa ng Los Angeles Lakers at Philadelphia seventy-sixers. Kasunod nga po mga katrops ng pagtatapos ng kontrata ni Tobias Harris sa koponan ng Philadelphia seventy-sixers, ay tuluyan na nga po itong magiging isang ganap na unrestricted free agent ngayong offseason, kung saan pwede na nga po siyang pumirma ng kontrata sa ibang mga koponan na interesado sa kanyang serbisyo. Ngunit ayon nga po sa inilabas na balita ni Chris Haynes ng Yahoo Sports, hindi rin naman nga na po basta-bastang bibitawan ng seventy-sixers si Tobias Harris nang wala sila ditong nakukuhang kapalit. Kaya balak na lamang nga po nila na gamitin ito sa isang sign and trade deal ngayong offseason. At isa nga po sa mga nabanggit na koponan na interesado sa pagkuha kay Tobias Harris ay walang iba kundi ang Los Angeles Lakers, since maaari nga po nila itong gamitin bilang kanilang pinakabagong power forward na maaaring makatandem ni Anthony Davis sa kanilang frontcourt. Ngunit hindi rin naman nga po magiging madali ang pagkuha nila sa kanya, since makikipag-agawan na rin naman nga po dito ang ibang mga teams kagaya na lamang ng Dallas Mavericks, San Antonio Spurs, Detroit Pistons, Utah Jazz at New Orleans Pelicans.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.